Dumating ang tagapagligtas ay hindi nyo man lamang pinansin. Dumating ang tagapagligtas ay hindi nyo man lamang inaruga. Dumating ang tagapagligtas, hindi nyo kinilala. Bago po tayo sumampalataya, ano po, di ba? Inalam po nating mabuti na ang Diyos ang tagapagligtas. Ang Diyos ang tagapaglikha. Ang Diyos ang umaaliw sa atin o nagpapaliwanag. Iwasan po natin yung sasabing hindi natin alam, nakalimutan natin. Pero sa kabila nito, binigyan pa rin tayo ng Diyos ng kaalaman upang alamin natin at sampalatayanan natin at paniwalaan natin, sambahin si Kristo, ang Diyos, anak ng Ama, ang Diyos na tagapagligtas, ang Diyos na anak na tagapaglikha at kasama ang Espiritu Santo na umiinog. Ano ba yung umiinog? Sumasama sa atin. Kasakasama natin ang Diyos na tagapagligtas.